Boy, baba mo konti.
Sir, naka-green, sir, naka-green, sir, nakasombrero.
Ferdinand Topacio, yung idol ko. Nandiyan na, katabi ko. Kasama ko din si Attorney Rolex Suplico at lahat po ng mga concerned lawyers. Mag-file po tayo ngayon ng petition for indirect contempt against Congressman Percival Cendaña. Second,
Yan, yan.
Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Attorney Topacio, si Secretary Larry Gadon.
Attorney Tolentino, Attorney Topacio, Yusek Cardema, Congressman Jing Paras, Daniel Ong, at iba pa, please come forward.
Attorney Manny! Oh. Attorney Manny.
Bago kayo pumasok, ay mag-issue muna kayo ng statement. Kahit brief lang, at ito na po ang ating pagdulog sa makasaysayang aksyon na ito. Ano muli ang panawagan natin? Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Pakinggan natin ang instruction mula kay Atty. Topacio.
Ang mga kasama, malapit na po tayo sa sagradong templo ng katarungan na ang Korte Suprema. Panawagan po, wag po tayo masyado magingay, magbibigay po tayo ng statement kung may media. Ngunit ang pakay lamang po natin dito ay ipakita ang ating suporta sa mga mahistrado at sa punong mahistrado ng Korte Suprema na naniniwala tayo tama ang kanilang ginawa at walang kakwenta-kwenta ang mga batikos laban sa kanila. Yun lamang po, let us police our ranks. Magtipon-tipon lang po tayo at magpo-proceed tayo in an orderly fashion. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Mabuhay! Brief message, then we will go.
Hello, hello. Hello, hello. Ready na yung pag-file natin ng petition to declare.
Para play.
Ano? Oh, play.
Play.
Yeah. Hello, hello, hello. Ready na yung pag-file natin, yung petition natin. Hinanda namin ni Attorney Topacio, ni Attorney Rolex Suplico. Ready na pag-file namin ngayon. Indirect contempt against Congressman Percy Cendaña, against Richard Heydarian, Professor Heydarian, and of course, yung best friend ni Attorney Topacio, si Secretary Larry Gadon. Ready na tayo to defend the integrity of the Supreme Court. As lawyers and as officers of the court, we have the obligation to defend the highest chamber of the land, the Philippine Supreme Court. Yun lang.
Ayun.
Usec Cardema, final message before we move inside the Supreme Court. Thank you, Attorney Tolentino.
Hello. In behalf po of Duterte Youth Party List na ibinoto ng 2.3 million na Pilipino para maging boses nila dito ngayong araw na ito, tayo po ay nagpapahayag ng suporta sa ating Korte Suprema dahil pag wala pang sumuporta sa Korte Suprema, mawawala na ang rule of law sa bansang ito. Yung mga bumabanat sa Korte Suprema, lalo na yung mga abogado, dapat silang makasuhan dahil sila ay officer of the court. Officer of the Supreme Court sila pero binabanatan nila ang Korte Suprema. Pero hindi naman natin sila narinig na nagsalita nung ayaw tanggapin yung impeachment complaint ng Duterte Youth Party List laban kay Bongbong Marcos sa Kongreso. Kaya tayo po'y naririto ngayon, kasama ang maraming Pilipino, kumakatawan sa milyong-milyong Pilipino sa pagsuporta ng sambayanang Pilipino sa ating mga justices ng Korte Suprema. Ang kanilang ginawa, appointee man ni Bongbong, appointee man ni Aquino, appointee man ni Duterte, sila ay magkakasama lahat, unanimous sa pagsuporta na ang ginawang impeachment kay Sara ay unconstitutional at kailangan po nating suportahan lahat yan.
Maraming salamat, Congressman King. Dado Paglinawan, let's go now. Let's proceed.
Sugod, mga kapatid!
Korte Suprema!
Okay, diretso na.
Dapat. Makikita niyo po ang makasaysayang paghain ng reklamo para sa mga naglalapastangan sa ating kataas-taasang hukuman. Ito pa si Atty. Mark Tolentino para magpaliwanag pa.
Hello. Pakiawag ko na, pakiawag. Hello, hello. Ito yung i-file po natin. Kasama ko si Attorney Rolex Suplico. Mag-file po tayo ng petition to declare for indirect contempt against Richard Heydarian and Percival Cendaña. Ano yung ginawa ni Cendaña, ni Congressman Cendaña?
Tony, forward kayo, forward.
Dito tayo.
Oh, yung mga ano, maliliit lang kami dito sa gilid-gilid na kami. Wala na.
Hello, hello, hello. Kasama ko si Attorney Ferdinand Topacio, yung idol ko.
Boy, baba mo konti.
Nandiyan na, katabi ko. Kasama ko din si Attorney Rolex Suplico at lahat po ng mga concerned lawyers. Mag-file po tayo ngayon ng petition for indirect contempt against Congressman Percival Cendaña. Second,
Yan, yan.
Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Attorney Topacio, si Secretary Larry Gadon. Ang grounds po natin, for example, kay Percival Niya, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nag-post sa Facebook and sa Twitter niya na lahat daw ng mga justices ng Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court. Bilang abogado, as an officer of the court, we have the obligation to defend the integrity and the independence of the highest court of the land. Yes! Yes! Bakit? Kasi kung wala ng credibility ang Supreme Court, wala nang matirang hustisya sa Pilipinas. That's why, as lawyers and as a Filipino, we have the obligation to defend the independence and the impartiality of the Philippine Supreme Court. Yun ang gagawin po natin ngayon. After this, pupunta na ako sa loob, mag-file na po tayo ng petition to declare those three individuals for indirect contempt. Thank you.
Sabi niyo doon sa payag po ni Disbar Atty. GADON, doon po sa sinasabi niya na tuta po ng mga Duterte ang ating Korte Suprema.
Ay sa Korte Suprema na siya magpaliwanag, gawa na yung ating reklamo laban kay Larry Gadon. At ipafile po mamaya. Eh Larry Gadon, hey!
Ito po ang abogado na tunay ng bayan, Attorney Topacio.
Oo.
Go ahead, Attorney, mag-cover ako.
Ay, opo, thank you, thank you, Tol.
Naka-live ka rin.
At ito nga, maaga tayo rito sapagkat ito po ay walang politika ito. Etong rally na ito ay para sa suporta natin, katulad ng sabi ko sa ating kataas-taasang hukuman na tinutuligsa po at binabatikos ng kung sino-sinong mga ulalo dahil lamang hindi nila nagustuhan yung naging outcome ng kaso laban doon sa impeachment.
Napapakinggan niyo po si Attorney Topacio.
Kung tutusin, ang Kamara po may kasalanan dito. Huwag nilang sisihin ang kahit sino kundi sarili nila. Sapagkat palpak sila eh. Palpak ang proseso nila. Pagkatapos magagalit sila. Ngunit kung ano po man yon, dapat galangin ang kataas-taasang hukuman at ang rule of law. Sapagkat kung walang rule of law, eh, kanya-kanya ng interpretasyon. Gulo na po yan. Nananawagan nga po rin ako sa ating mga senador na huwag niyo na pong gawing platform to sa inyong mga makasariling agenda. Lalong-lalo na si Senator Risa Hontiveros, si Senator Bam Aquino, si Senator Kiko Pangilinan. Sundin nyo. At nakakahiya naman si Senator Pangilinan. Kung abogado siya, eh, hindi niya susundin. Di bali siguro si Senator Bam at si Senator Hontiveros. Kumbaga, eh, patawarin niyo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Eh, ngunit si Senator Pangilinan naman, at saka payo ko rin po sana, kung hindi naman sana ikagagalit ni Senator Tito Sotto, eh, may kasabihan po sa Batangas, ang naniniwala sa sabi-sabi, walang awa sa sarili. Huwag na kayong makinig doon sa legal luminary. Ang legal luminary, quote-unquote, na nagsasabing huwag kayong sumunod sa Korte Suprema, hindi po legal luminary yan. Pula luminary yun. <laughs>
Mga kababayan, tanungin ko lang si Attorney Topacio. Thank you sa mga fellow live stream and social media practitioner. Attorney Topacio, bakit kailangan pong magkaroon ng panawagan ngayon ng taong bayan na idulog sa Korte Suprema ang pagdidisiplina dito sa mga walang galang sa naging desisyon ng Korte Suprema? Gaano kahalaga ito sa interes ng ating bayan sa tinatawag po ninyong rule of law?
Ay, unang-una po bilang ay isang officer of the court, sapagkat lahat po ng miyembro ng Philippine Bar, mga abogado, ay mga officers of the court. Bilang officers of the court, katungkulan po namin ay pagtanggol ng dignidad at integridad at ang reputasyon ng kataas-taasang hukuman laban sa mga tumutuligsa sa kanya at nag-criticize unfairly. Alam niyo po, hindi naman po masamang pumuna. May freedom of expression po tayo na garantisado ng ating Bill of Rights. Ngunit, hindi po ibig sabihin may freedom ka, it is unbridled freedom. Lahat po ay may hangganan kapag yan po ay nagko-cross na ng line between legitimate criticism and personalities, insults, scurrilous libel, yung paninirang puri na katulad ng sinasabing kaya daw nanalo eh puro appointee ni Duterte. Eh yung hindi nga appointee ni Duterte nakisama.
Correct.
Ganon katindi ang pagkakamali ng Kamara na kahit yung ka-appoint lang ni Pangulong Marcos ay kumampi sa majority ng Supreme Court.
Correct.
Yung appointee ni Pangulong Benigno Aquino III na siyang Senior Associate Justice at noong ginawa yung desisyon ay acting Chief Justice.
Yes.
Iyon ang unang-una, siya yung ponente.
Yeah, si Marvic Leonen.
Oo. Yung mga nagsasabi ng mga ganito, ganoon, laban sa Korte Suprema, they do not know how the court works. At mamaya po ipapaliwanag natin.
Correct.
Alam niyo po, kung may time kayo, no, ganito po kasi yan. Para maliwanagan ng iba, kasi yung iba dyan, hindi abogado. Hindi naman natin sinasabi porket hindi abogado, hindi na pwedeng pumuna. Ngunit, siyempre, eh, huwag naman yung sabihin, mas tama pa kayo kaysa sa 13 mahistrado.
Correct.
Number two, yung mga nagsasabing ganito, ganon, tuta ni Duterte, they do not know how the court works. Baka kung abogado man sila, they have not been to the Supreme Court.
Correct.
They have not argued before the Supreme Court. Ganito po yan, ano, para mapaliwanag ko. Ano? Kapag may isang kaso po, yan ay ina-assign sa isang ponente. Yan. Yung ponente yan ay gagawa ng isang ponensya na sa tingin niya, yun ang tamang desisyon. Hindi pa po yun ang final. Draft pa lang po yun. Yan po ay sinisirculate sa lahat ng mahistrado. Kung ikaw ay sang-ayon, ikaw ay magko-concur. Kung ikaw ay hindi sang-ayon, ikaw ay magdi-dissent. Kung yung draft ng ponente ay mas marami ang nagdi-dissent, yun ay magiging minority opinion.
Yung majority na hindi sumasang-ayon dun sa ponensya, sila among themselves may mag-a-assign ng isang tao who will write then the new majority opinion.
Oh.
The mere fact na yung original ponente na nagsulat ng ponensya, walang tumutol doon at yun ang naging majority at in fact unanimous decision, ibig sabihin, from day one, antimano, walang tumutol doon sa kanyang ginawang ponensya.
Okay.
Ibig sabihin, yun ang tama.
Attorney, may tanong, pangalawang tanong namin sa iyo. Hindi daw legal decision ang ginawa ng Korte Suprema. Sabi ng mga kritiko, ito daw ay political decision na nag-a-absolve kay Sara bagamat walang deklarasyon ng absuelto siya. Naniniwala ba kayo, attorney, dito na political decision na ginawa ng Korte Suprema?
Basahin muna nila yung 97-page decision, pati yung mga concurring opinions, ha? Hindi po ina-absolve. In fact, napakaklaro po roon. Meron pang mga ibang avenues for redress yung mga nagsasabing may kasalanan si Vice President Sara Duterte na hindi po foreclosed. Ibig sabihin, hindi nasarhan yung mga avenues na yon.
Yan.
Pwede silang pumunta sa ombudsman, pwede silang mag-file ng admin, etc.
Man.
Ang pinigil lang po ay impeachment. Bakit pinigil ang impeachment? Sapagkat defective po. Hindi ko sinasabing mga muka ng mga prosecutors ang defective, katulad ni Luistro, ni De Lima, ni Kapunan.
<laughs> Ni De Lima.
Wala po akong sinasabing mga pagmumukha nila ang defective.
<laughs>
Klaro po yan. Yung ginawa po nilang articles ang defective. Opo.
Okay, klaro. So hindi ito political decision. It is correctly legal and constitutional.
Opo, paano hindi magiging legal yan? Eh, kataas-taas ang hukuman.
Klaro.
Color, ano bang hindi nyo naiintindihan sa Supreme Court? Yung Supreme o yung Court?
Klaro.
<laughs>
<laughs> Attorney, maraming salamat. Baka ang ibang kasama ko may tatanong.
Opo, opo.
We're happy that you initiated this. Gusto ng taong bayan ng tinatawag nating attorney na silent majority ay magkaroon din ng boses over the bully minority.
Ay, hindi po.
<laughs>
Ay, hindi ako nag-initiate nito. Hindi ako lang.
Okay.
Kami nag-usap-usap ng mga grupo.
Voluntary lahat.
Yes, yes.
Oh, very good.
Darating po sila kasi nilagay ko 8:30.
Oh, kaso lang ikaw ang pinakamalaking grupo ngayon.
Hindi naman.
Volunteers Against Crime and Corruption, tama ba?
Ano po? Citizens Crime Watch.
Citizens Crime Watch. Okay.
Hindi po, alam nyo, kaya napunta tayo rito.
Ayan, Citizens Crime Watch.
May istorya yan eh.
Okay.
Gusto po sana natin sa harap ng Korte Suprema. Alam nyo, tumutol bigla yung MPD. Hindi daw Freedom Park yon. Teka, teka muna ka ako.
Okay.
Eh, sabi ko nga, doon sa mga kaibigan natin pulis, basahin nyo nga yung Public Assembly Act. Kaya nga kami humihingi ng permit kasi hindi Freedom Park.
Tama, tama.
Oo. Ngayon, papasukan nila ng magkaka-traffic, etc. Sabi ko sa kanila, Araw-araw halos may pag may pinafile ako sa Supreme Court, may grupo roon, usually mga makakaliwa.
Oh. Mga
Nagrarally nga ng walang permit eh, hindi nyo pinapansin.
correct.
Oh, bakit kami kukontrahin nyo?
Tama.
Eh, alam na, kaya lang, malapit na kasi, kahapon ko pina-follow up yung permit. Eh, mahirap makipag-argumento, baka hindi pa matuloy. Sabi ko, Freedom Park na lang. At nagpapasalamat nga ako kay Mayor Isko Moreno at saka kay the Honorable Levi Facundo, yung chief ng permits, na sinabi niyang, "Sir, Freedom Park na lang.
Kaya dito tayo. Yeah. Very good. Chief.
Hindi nyo kailangan ng permit, wala kami magagawa.
Dito na.
Basta dumating na lang kayo. Makipag-coordinate lang kayo sa Traffic Bureau para hindi magkaroon ng trapiko."
But there will be symbolic action at the Supreme Court still?
Opo, magpa-file pa rin po tayo. Oo.
Okay, pupunta pa rin.
At pag-usapan po natin yan.
Okay. So kaya pala nandito tayo.
Sige. Opo, opo.
Okay, maya-maya po may brief program dito. Bigyan muna ng pagkakataon natin si Attorney Topacio na makapagpahinga, no? Ang ibang gusto magtanong din kasi aayusin natin ang ating programa habang nag-aantay yung iba. Ang iba nagla-live na rin po. Maraming salamat at nandito ang social
Oh, thank you, thank you po.
Thank you, sir. Thank you, Attorney.
media ng mga personalities natin.
Opo, eh, kailangan natin yung mga social media sapagkat kung ang aasahan natin yung the usual media, hindi naman sa lahat, ha?
Okay.
Eh talagang tatabunan lang tayo at maririnig lang yung mga noisy minority.
Yes. Correct.
Correct, tama.
Yun, no, mga kababayan, ha.
Tama yan, tama. <laughs>
Attorney, ha, maraming nanonood sa atin, ha. O, maabot din kahit nga 20 minutes pa lang, attorney, mga 500 na sa amin, sa kanila pa. E di libo, libo na rin na nanonood ngayon, attorney.
Madami, madami, madami tayo.
So, narinig po ninyo si Attorney Ferdinand Topacio. Isa po siya sa mga nag-volunteer na magpahayag ang may mamamayang Pilipino to protect the integrity of the Supreme Court and to stand for the real rule of law.
Salamat po.
Salamat, Attorney Topacio. Mabuhay kayo, brother. <laughs>
Mo pa, anong klaseng rule of law na lang ang i-implement sa bansang ito?
Sinabi lang ng Korte Suprema na since inupuan po nila ang first impeachment complaint, ito po ay dapat sana mandatory na i-forward nila sa Committee on Justice. Hindi nila ginawa. <clears throat> So ang sabi ng Korte Suprema, yun po ay labag. At sa hindi nyo pag endorse sa Committee on Justice, the impeachment complaint is deemed initiated. Yun lang naman ang sinasabi ng Korte Suprema. So kung deemed initiated na yung first impeachment, wala nang ibang impeachment complaint ang pwede kasi ito ay labag sa one-year ban.
Hello. Mabilis lang po na mensahe mula sa inyong Duterte Youth Party List. Alam nyo, ang Duterte Youth Party List ay ibinoto ng lampas 2 milyong Pilipino sa buong mundo para maging boses ninyo sa Kongreso at nararapat lamang na magsalita ang inyong Duterte Youth Party List para ang boses ng mga OFWs, mga pulis at sundalo na ginawang number 1 ng Duterte Youth Party List ay marinig ninyo ngayong araw na ito. Sinusuportahan natin ang desisyon ng Korte Suprema dahil alam ninyo, Ang mga abogado nga sa buong bansa, ang mga law students nga sa buong bansa, ilang beses inuulit-ulit sa kanila na napakahalaga ng pagdedesisyon ng Korte Suprema lagi. Napakahalaga na itinataguyod ang konstitusyon, ang saligang batas ng bansa. Kaya kami ay nagtataka, bakit merong mga abogado na nagsasabi, kina-question yung Korte Suprema? Eh sila ay officer of the court. Sila ay officer ng Korte Suprema. Saan kayo nakakita ng mga abogado na kine-question ang desisyon ng Korte Suprema, eh sila ay officer of the court, of the Supreme Court? Ang masabi natin, ngayong araw na ito, makita ninyo, ang ating mga kasama dito, magkakaso sila sa mga bumabanat sa Korte Suprema. Dahil ang Korte Suprema na lamang ang huling bastion of democracy sa bansang ito. Pag yun ay kinwestiyon mo pa, anong klaseng rule of law na lang ang i-implement sa bansang ito? Kaya lahat dapat ng nabanat sa Korte Suprema ay kasuhan. Yung ginawa ng Korte Suprema ay hindi political yan. Makita ninyo yung appointee ni Marcos, appointee ni Aquino, appointee ni Duterte, unanimous sila sa pagsuporta na ang ginawa ng Kongreso ay unconstitutional. Ibig sabihin, unconstitutional talaga yon. At alam niya, huli na lang, masabi ko sa mga bumabanat sa Korte Suprema na sinasabi unconstitutional yon. Bakit yung Duterte Youth Party List, nung nag-file ng impeachment complaint laban kay Marcos at ayaw tanggapin ng opisina ng gobyerno, wala naman kaming narinig sa inyo na nagsabi kayo na unconstitutional yung hindi pagtanggap ng opisina ng gobyerno? Kung hindi kayo magko-comment doon sa impeachment complaint ng Duterte Youth laban kay Marcos at dito lang kayo nagko-comment sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte na talagang sinabi ng Korte Suprema na unconstitutional yon, ibig sabihin, yung mga nagko-comment na yan ay bias lamang at ayaw lamang kay Vice President Sara Duterte. Pero masabi ko sa inyo, ang susunod na Pangulo ng bansa ay si Sara Duterte.
Maraming salamat kay Chairman Ronald Cardema. Okay, sunod nating pakinggan para tayo po ay makakapag-usad sa ating activity ngayong araw ay si former Congressman at naging political advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte. Walang iba kundi si Congressman Jing Paras.
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan. Dito po kami, nagtipon-tipon para suportahan po natin ang Korte Suprema sa kanilang paninindigan para sa rule of law. Maraming nagbabatikos kasi alam natin na pamulitika lamang yan lahat. Ang Supreme Court ay ang pinakahuli na interpreter ng batas. Parati nilang sinasabi na ang Senado daw, ang Korte Suprema, bias. Wala po.
Hinahikayat ko sa mga abogado, na mga katulad ko na mga abogado, na pag-aralan yung mabuti yung ruling ng Korte Suprema. Very clear po doon sa ruling ng Korte Suprema na talaga yung fourth impeachment ay walang saysay, illegal, unconstitutional. Bakit po? Dahil ang first impeachment complaint ay inupuan po nila, inupuan ng Kongreso, inupuan ng Secretary General, at ito ay order ni Speaker Martin Romualdez. Sinusunod lamang ni Secretary General ang order at ang sabi ng Korte Suprema, yung first impeachment ay dapat may proseso dapat yon. Nung pinirmahan na at ng endorsement ng isang congressman, dapat yon ay ilagay sa order of business. Mandatory po yon, ha, sa batas, sa rules of the House of Representatives at sa ating saligang batas. Pero ano pong nangyari? Inupuan nila, sinabi nila, nagsinungaling sila, nilagay daw nila sa order of business. Simple lang po ang sinabi ng Korte Suprema. Sinasabi nila, binabago daw ng Korte Suprema ang mga president. Wala pong binago po doon. Dahil sinabi lang ng Korte Suprema na since inupuan po nila ang first impeachment complaint, ito po ay dapat sana mandatory na i-forward nila sa Committee on Justice. Hindi nila ginawa. <clears throat> So ang sabi ng Korte Suprema, yun po ay labag. At sa hindi nyo pag endorse sa Committee on Justice, the impeachment complaint is deemed initiated. Yun lang naman ang sinasabi ng Korte Suprema. So kung deemed initiated na yung first impeachment, wala nang ibang impeachment complaint ang pwede kasi ito ay labag sa one-year ban. So yung fourth impeachment na pinagbabayaran nila ang mga congressman, according to Toby Tiangco,
90 billion.
nirelease daw ni Marcos ang 110 billion, at ito ay pinamudmod doon sa mga pumirma.
Billion. Yeah, 110 billion.
So yun lang po ang issue dito eh. Tapos yung due process, dapat ang number one <coughs> na karapatan ng taong bayan sa Constitution ay no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Hindi nila binigyan ng kopya si Sara Duterte. Hindi nila binigyan ng pagkakataon na magbigay ng kanyang salita si Sara Duterte tungkol doon sa impeachment. So yun lang, dalawa lang. At huli po, kahapon, Nung isang araw, salita si Marcos sa SONA. Sabi niya, mga kababayan, nahiya dapat kayo, mahiya dapat kayo. Kayo mga alipores. Ang sabi ko naman, Marcos, napakasinungaling mo. Dapat ang sinabi mo, mahiya tayong lahat dahil nangurakot tayo sa gobyerno. Mahiya ka, Marcos! Wala kang silbi, wala kang saysay na presidente sa Pilipinas. So, marami pa po tayong sabihin. Pakinig na lang po kayo sa aming podcast, Iparas kay Paras. At doon po, marami kaming sasabihin para sa ating sambayanang Pilipino.